Ito, ipadisbar ko ito ah. Sunod-sunod kasi ang Section twenty-one tungkol sa committee hearing. Ang Section twenty-two tungkol sa question hour. Sinasite niya sa akin ngayon, itong pirmado ng Executive Secretary, ang Section twenty-two tungkol sa question hour. Kaya natawag kong duling yun eh. Baka may iba pang mental infirmities yun, hindi lang natin alam. Ngayon, meron pa nagpapapel na baka daw walang jurisdiction itong committee na ito. This is a challenge to jurisdiction which is provided for by the Senate rules. Questions of jurisdiction under our rules, as long as there is a quorum, shall be divided, shall be decided by majority vote of the senators who are present. Di dahil may quorum tayo at dalawa kaming senador. The majority, therefore, will be two out of two. Kaya kung kasundo kami, may jurisdiction kami. Ngayon, baka nag-ambisyon ng iba sa inyo na i-challenge ang jurisdiction ko dahil na nailagay na ito sa dyaryo eh. Pati yung mga hindi abogado, nag-aabogado, nag-aabo-abogaduhan. Hindi ba? Krimen yata yan sa penal code, magpanggap-panggap ka. Kung sino ka, yun pala hindi na, na magpanggap ka, halimbawa na abogado ka, yun pala hindi ka naman abogado. Oh, I have distributed this paper to the media. Answers to